So yun, good morning, good morning mga kabayan. Magandang araw po sa atin lahat. Ah, ngayon eh, nandito ulit tayo sa boat at uh, ang task natin ngayon is uh, magpapalis naman tayo. So, malapit-lapit na tayo matapos dito mga kabayan. Ah, yan, nga pala yan. Medyo nadali yung mata natin. Tinubuan tayo ng gulite. Ah, yan, kaya medyo masakit, makati. So, yun mga kabayan, tara, samahan nyo ako at mag-start na tayo magpalis. So, yun mga kabayan, <clears throat> hindi pa tayo makababa. At uh, yung katabing boat natin eh, tat, ibababa na dito, ibababa na sa tubig, yan. Pakita ko sa inyo, kaya natin. Uh, uh, ganyan lang mga kabayan ginagawa dyan. Bababa na siya sa tubig. Yan mga kabayan, binabiyahe na. Hindi tayo makababa, tinanggal yung hagdan eh. Ayan. Ayan, binababa na po. Ayan, bye-bye. Alright. Oo, naibaba na pala yung boat na katabi natin. Nakapitik tayo ng ano, video. <laughs> So ngayon, mag-start na tayo magpalis mga kabayan. Uh, tuloy na natin ang ating trabaho. Yun. So yun mga kabayan, start na tayo magpalis. Ang hirap lang, kailangan pa natin makita dito sa scaffolding. Medyo mataas kasi. Yun.
Uh, kailangan basahin muna natin. Yo. Tapos gamitan natin itong uh, three fifty Premium Liquid Parekla. Ayan. Ito, ito yung gagamitin natin. Medyo malayo tayo sa camera eh, kaya hindi natin maipakita. Ayan. Okay, so yun mga kabayan, uh, ito na pala yung napalis natin. Napalis na pala natin yung kalahating side ng boat. Ayan. Yun, makintab na oh. So ngayon, mag-start naman tayo sa kabila. Ah, mga kabayan. Okay. Alright. Uh, mag-start naman tayo ngayon dito sa, ano, sa kabilang side. So ayan. Bali, dito tayo mag-start sa, ano, sa unahan. Papunta dito sa, ano, papunta sa baba. Okay, so tara, let's go. Alright mga kabayan, tara, start na ulit tayo. Wala mahirap dito, panik-panawag tayo dito sa scaffolding kasi ma maliit. Ah, basahin muna natin, spray-spray lang ng tubig.
Go! Tapos lagyan natin ng konting uh, pampalish. Yan. Alright. Okay. Ngayon, start na tayo mag-polish. Meron na naman po dito ano, uh, bagong ibababa na boat. Ayan. Ito yung sa ngayon ng umaga tinanggal. So ngayon ito, bago na naman ito. Katabi na naman natin. Ah, ibababa na. Ayan. Hopefully lang pagka pinower wash to, huwag madumihan yung boat natin kasi tapos na natin i-polish yung kabilang side. Ayan. Alright. Tapos na pala tayo mag-lunch. Okay na, continue ulit tayo sa ating uh, pagpapolish. Alright, same procedure lang mga kabayan. Ayan. Spray lang natin ng tubig. Tapos lagyan natin ng polisher. Ayan, polish. Ayun. Alright.
Malapit na tayo matapos. Ah, sa wakas. Braso na lang mga kabayan. Uh, after na itong area na to, at ay gagayak na, magbibihis na pauwi para makapahinga. At medyo hapon na. Mga kabayan, papakita ko lang sa inyo yung natapos natin ngayong araw. O yan, makintab na. Alright. Uh, Malapit-lapit na tayo matapos. So, ayan. Bali itong kabila na to, ayan, nilagyan ng cover kasi pinower wash yung ilalim. Ayan, pakita ko sa inyo. Tinanggal yung mga barnacles. So, para hindi madumihan yung ating boat, ayan, nilagyan nila ng cover. So, ayan. Alright. Natapos na naman ang ating maghapon dito sa boat. So, ayan, unti-unti na natin nakikita yung kintab ng ating boat. Ayan. Tsaka yung restoration. Unti-unti na lumalabas yung resulta. So, yun, alam niyo na mga kabayan. Like, comment, and subscribe. At uh, huwag niyo na rin kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong uh, upload dito sa ating uh, boat serye. So, yun, salamat sa panonood at uh, God bless po sa ating lahat. Ciao!